Marhay na aga. Kumusta mga kaibigan, mga lods? Magandang umaga po sa inyong lahat. Eto mga kaibigan, pupunta po tayo sa isa po sa pinakamaganda at pinaka dinadayo na pasyalan ng mga riders. Kasi po mga lods, mga kaibigan, itong lugar na to, bali napakarami pong bangkingan, napakaraming kurbada, tapos may mga talagang matitinding siko din. Inihahalin tulad ko po siya sa Marilaque. Pero ito mga lods, mga kaibigan, hindi lamang po siya mga bundok po yung makikita nyo po rito, kundi ang napakagandang dagat. Ito mga lods, mga kaibigan, papunta po tayo sa Cagraray, sa nasasakop po yan ang Bacacay, Albay. Pero mga kaibigan, kung pupunta po kayo rito, dadaan po muna kayo mga lods, mga kaibigan, sa bayan po ng Santo Domingo. Dito rin po yan sa aming probinsya ng Albay. Ito mga kaibigan, habang papunta po tayo ron, ito po yung inyong madadaanan, napakagandang kalsada. Tapos mabuti nga po ngayon, nakisama po yung panahon, kaya mainit at napakasarap po mag-rides po rito. Ito malupit sila ate, naka-sniper din. Shout out at ride safe sa inyo mga mams. Ito mga kaibigan, mga lods, talagang napakaganda doon pumunta po rito. Talagang ito yung dinadayo ng mga riders, lalo na kapag weekend. Napakarami po ritong mga pumupunta. Tapos marami rin po ritong namimitik. Pero ngayon, hindi kasi weekend, kaya konti lang kami napupunta rito. Ayoko rin kasing sumabay sa maramihan. Kaya mas maganda yung ganito, solo rider lang po kasi tayo, mahiyain. <laughs> Pero ito mga lods, mga kaibigan, napakaganda po ng inyong makikita habang papunta po kayo rito sa Cagraray. Mula mga kaibigan sa Santo Domingo sa Albay, sa bayan po ng Santo Domingo, papunta po sa Cagraray, halos may isa't kalahating oras. Pero syempre kapag makakita tayo ng magandang lugar na hintuan, halos umaabot ng 2 oras yung ating biyahe, pero sulit naman po yun. Tapos mga lods, mga kaibigan, halos may distansya po ito na mga 40 to 45 kilometers po ata, kung di po ako nagkakamali. Sa mga wala naman pong sasakyan, may bumabiyahe po rito. May nakita po ako rito kanina na bumabiyahe. Mula po yata yun sa may Santo Domingo, tapos papunta pong Cagraray o sa Misibis. Pero mga lods, mga kaibigan, mas maganda po talaga may sarili po kayong sasakyan para kung sakali man gusto nyong huminto sa magandang lugar tapos magpictures, yun talaga, napakasulit yun na may dala po kayo at hindi po kayo mahirapan. Mamaya di po natin alam kung anong oras lang po yung biyahe, para ma-enjoy nyo po yung inyong road trip at mamamasyal po rito sa Cagraray. Ito mga kaibigan, mga lods, konting ingat po talaga kasi marami po talaga rito matitinding siko din. Tapos yung mga kalsada, wala pa po siyang mga shoulder. Ito mga lods, mga kaibigan, wow, napakaganda rito. Ayan o, isang viewpoints, makikita nyo po yung kalawakan ng karagatan dito. Napaka-blue, napakasarap huminto. <laughs> Etong road trip natin mga lods, papunta po doon sa Cagraray Eco Park. Madadaanan po natin yung isa sa pinakasikat na tulay dito po yan sa Albay, yung Sola Bridge. Yun mga lods, mga kaibigan, yung Sola Bridge talagang doon ng hintuan, pahingahan ng mga riders papunta po sa Cagraray. Kasi yung tulay na yun mga lods, isa yun sa pinakamagandang tulay po rito na napakaganda po ng view. Pinagdurugtong nun mga lods, mga kaibigan, yung Cagraray Island ng Bacacay sa mainland Albay. Kaya mga kaibigan, mas pinadali tapos mas scenic yung pagbiyahe po ng mga lokal at ng mga turista papunta po rito sa Cagraray Island. Lalong-lalo na po mga kaibigan, mga lods, sa Misibis Bay na talagang sobrang dinadayo. Napakagandang lugar na yon pero di pa po tayo nakakapasok. <laughs> Kasi pangmayaman lang po yata yon, di tayo pwede ron. <laughs> Yun mga kaibigan, yung Sola Bridge, matatagpuan po yan sa Barangay Sula, Bacacay sa Albay. Tapos isang napakagandang hintuan kasi napakaganda po ng kanyang scenic view. Makikita nyo po yung napakalinaw na katubigan po ng dagat, tapos magagandang mga bundok na nakapaikot dito. Talagang mapipil nyo po yung napaka-peaceful na vibe na inyo pong hinahanap kapag once na gusto nyo pong mag-travel, mag-rides. Makikita nyo rin doon mga lods, mga kaibigan, yung mga maliliit na mga fishing boats, tapos mga nearby na maliliit na mga isla. Talagang napaka-Instagram worthy nun mga lods, mga kaibigan. Isa sa pinakamagandang lugar na inyo pong madadaanan papunta po sa Cagraray Eco Park. Napaka-perfect nun mga lods, mga kaibigan, sa photoshoot. Lagi ako humihinto ron mga lods, hindi lamang po ako kundi lahat pa ng rider na pumupunta po rito. Eto mga kaibigan, malapit na tayo sa intersection. Yan mga lods, yung pakaliwa, yan po yung papunta naman sa Bacacay Town proper. Kung manggagaling man po kayo ron sa may Tabaco, yan po yung inyo pong madadaanan. Di na po kayo dadaan sa may Santo Domingo. Eto mga kaibigan, talagang itong lugar na to, lagi ako rito nagpapapictures kasi malalaman ko kung ilang kilometro na lang yung layo papunta po dun sa may Cagraray. <laughs> Kaya mga kaibigan, kung mga riders po kayo, talagang isa ito sa pinakamagandang puntahan nyo kasi napakaganda po ng view. Ayan mga lods, oh, talagang napapaikutan ng magandang kagubatan. Tapos maganda po yung kalsada. Isa pa mga lods, kung gusto nyo na talagang mahilig kayo sa mga bangkingan, ito yung isa na pinaka the best para sa inyo. Pero syempre, kaunting ingat lang po talaga. Napakahirap na. Napakalayo ng ospital dito. <laughs> Malayo yung pagdadalan sa inyo. Pero kung talagang gusto nyo ng magandang lugar, tapos napakagandang, napaka-romantic na lugar para sa inyong minamahal, ito yung pinaka the best para po sa inyo. Kaya kung pupunta pa rito sa Albay, huwag nyo pong kakalimutan na hindi po pumunta rito. Medyo malayo, mahigit isang oras, pero depende po yun sa takbuhan ninyo. Talagang sulit, napakaganda talaga rito mga lods. Ayan o. Ibang klase yung ganda nitong lugar na to. Talagang napaka-breathtaking view, napaka-scenic po talaga. Ibang klase yung ganda nitong papuntang Cagraray. Pero kailangan po talaga mag-ingat po kayo sa mga bangkingan rito, napakadami. Talagang mananawa po kayo rito.
Talaga mga lods, mga kaibigan, na napakarami pang mga magagandang lugar dito sa amin sa probinsya ng Albay ang hindi ko pa po pala napupuntahan. Sa sunod, talagang unahin ko muna itong aking probinsya at iba pang karatig probinsya ng Bicol para naman ating maipakita kaysa naman pupunta pa po muna tayo sa ibang lugar. Unahin ko muna mga lods, mga kaibigan, yung aking pinakamamahal na rehiyon ng Bicol. Pero kung may pagkakataon, kung may magaya ng mas malayo, mas okay para mas makapag-enjoy tayo, ma-explore natin yung ibang lugar naman. <laughs> Pero kung sa akin lang mga lods, mas unahin ko po talaga itong rehiyon po natin ng Bicol bago po yung iba. Kasi taga rito po tayo, unahin po muna natin yung ating sariling atin. Mas marami naman po talaga na magandang lugar dito po yan sa probinsya ng Albay at mga karating probinsya ng itong rehiyon ng Bicol. Kaya ito po muna yung ating uunahin mga lods. Ito mga lods, mga kaibigan, sa unahan natin, parang ito yung isa sa lokal po rito. Diyan nyo po makikita yung walang ka-effort-effort na pagbanking, talagang saktuhan sila. Gamay na gamay nila yung mga kurbada po rito. Hindi na talaga sila nag-effort katulad ng iba na talagang trying hard magbanking, labas tuhod. <laughs> Pero ito makikita nyo talaga napaka-cool, napaka-simple. Talagang malupit sila manakbo kasi alam nila, kabisado nila yung lugar. Hindi katulad yung mga talagang pupunta rito na iba na grabe, halos alam mo napakagaling sa bangkingan. <laughs> Pero syempre iba magaling naman talaga. Pero konting ingat lang po talaga. Pero believe talaga ako sa mga lokal, saktuhan yung kanilang mga takbuhan. Tapos talagang kumbaga gamay na gamay nila kaya sanay na sanay sila. Hindi katulad natin, <laughs> akala mo nasa racetrack. <laughs> Pero hindi naman talaga ganun kagaling mag-banking. <laughs> Kakaiba talaga mga lods, mga kaibigan, kung gusto niyo ng medyo extreme tapos adventure na rides dito sa Albay, ito po yung inyong pinakamagandang puntahan. Ito po yung CAGRARAY ECO PARK, Misibis Bay. Papunta rin kasi ito mga lods, mga kaibigan, sa pinakasikat na isla. Dito yan sa amin sa Albay, yung Misibis Bay, na maraming pumupunta na mga mayayaman, mga artista. Talagang isa ito sa dinadayong lugar, yung Misibis Bay, kasi napakaganda po talaga siguro niyan. Di pa po ako nakapasok. Nakikita ko lang sa mga picture, sa mga video. <laughs> Pero eto mga lods, mga kaibigan, talagang sulit na bangkingan kapag pupunta po kayo rito. Sobrang mag-iingat lang po talaga, lalo kung di nyo po kabisado yung lugar. Pero talagang grabe, napakasarap dito mag-rides. Isa sa pinakamagandang lugar dito sa amin sa Albay na inyong mapupuntahan. Kung gusto nyo talaga ng malulupitan ng mga rides na malayo, kasi halos 1.5 hours yung inyong tatakbuhin papunta po rito mula po sa Santo Domingo sa Albay na may layong 40 to 45 kilometers. Napakalayo pero napakasulit po ng kalsada, napakasulit po ng view. Tapos mananawa kayo sa bangkingan, napaka-preskong hangin. Pero ito mga lods, mga kaibigan, yung kalsada rito meron na po siya, bali 4 lanes na, may shoulder na pong ginawa. Ayan, no?
Grabe, mas maganda po rito pala kaysa dun sa unang dinaanan po natin. At mas malulupit yung mga siko rito. Mabuti pinalapad po yung kalsada, kundi yari po talaga, lalo na kung... Pero nung unang punta ko rito mga lods, hindi pa po yan ganyan kalawak yung kalsada. Talagang 2 lanes pa lang. Eto na mga lods, mga kaibigan, yung sinasabi ko sa inyo na pinakasikat na tulay, dito po yan. Eto po yung Sula Bridge. Napakaganda po talaga. Tingnan nyo naman kabilaan po yan mga lods. Napakaganda ng view. Grabe, napakalupit talaga rito. Yun oh, pakpakan sila Manoy oh. <laughs> Grabe, malulupitan ah. Nagmamadali na makauwi ah. Habulan sila. Eto mga lods, malapit na tayo papunta sa may CAGRARAY ECO PARK. Mga ilang kilometro pa, siguro mga 9. Makakarating na po tayo ron. Pero eto, habang papunta po tayo, inyong makikita napakalupit na view. Eto na yung isa sa pinakamagandang view na napuntahan ko talaga. Grabe, napakaganda. Ibang klase yung ganda ng Bacacay talaga sa Albay. Di lang. Pero mga lods, mga kaibigan, ang Bacacay, napakarami po niya na magagandang mga beach resort dito. Lalo na po dun sa may parte. Yan mga lods, oh, yung bumibiyahe po yata, yung bus na yun, minibus. Yan po yung mga bumibiyahe po yata rito, pero di ko alam kung anong oras. Yan nga mga lods, mga kaibigan, itong Bacacay, napakarami po talaga magagandang mga beach resort na inyo pong pwedeng puntahan, pwedeng pasyalan. May mga pino at magagandang buhangin din po rito sa Bacacay. At mura pa po yung mga entrance, kaya isa ito sa pinakamagandang lugar na puntahan niyo po rito ng mga magagandang beach. Dito po yan sa Albay. Tapos marami pa po yung pwedeng puntahan dito habang nandito kayo sa Albay. Hindi lamang po yung sikat na, uy, lupit ah. Ginipitan tayo mga lods, mga kaibigan, ng mas malupiton. <laughs> Pero mga lods, mga kaibigan, marami pong pwedeng puntahan po rito talaga sa Albay habang nandito po kayo. Katulad po ng Bulkang Mayon na pinakasikat sa buong mundo. Eto, may luma dito mga lods, mga kaibigan, na bangka. <laughs> Isa rin to sa pinakamagandang hintuan dito, yung lumang bangka. Tapos sa tapat nun may nakita ko na sirang kubo. Pinicturan ko rin po yun. <laughs> Pero eto mga lods, grabe, napakalupit to. Ibang klase talaga yung ganda nitong lugar na to. Kakaiba yung ganda mga lods, mga kaibigan, ng CAGRARAY ECO PARK na biyahe. Pero ang problema dito, may nagmimina, may nagkukwari mga lods, ayan no. Pero sana hindi lahat ng kabundukan dito gawing quarry. Sayang naman yung napakagandang bundok nitong Bacacay. Napakaganda pa naman pasyalan, napakagandang lugar. Eto mga kaibigan, grabe, napakaganda, napakalupit ng view po rito talaga oh. Mag-ingat lang po kayo kapag mag-pictures kayo rito kasi bangin na yan. <laughs> Uy, parang may sinunog na sasakyan dito. Ayan mga lods, oh. Sinunog o nasunog? Grabe, para siyang Toyota Avanza ata ito mga lods, mga kaibigan. Sunog na sunog. Tuloy-tuloy lang tayo mga lods, mga kaibigan. Eto, malapit na po tayo sa may CAGRARAY ECO PARK sa Misibis Bay. Eto mga kaibigan, yung ating road trip papunta po rito sa CAGRARAY ECO PARK, papuntang Misibis Bay. Sa mga gusto pong pumunta rito, talagang sobrang sulit at napakaganda po pumunta rito. Maganda po yung mga kalsada. Isa po ito sa mga dinarayo ng mga riders at ng iba pa pong mga turista na gusto pong pumunta rito sa napakagandang lugar po ito ng Bacacay, yung CAGRARAY ECO PARK, tapos yung Misibis Bay. Talagang di po kayo rito, di po kayo mabibigo sa hindi niyo po makita yung napakagandang view ng lugar na to. Talagang napaka sulit, napakaganda po talaga ng lugar na to mga lods, mga kaibigan. Eto na mga kaibigan, yung Misibis Bay na pinakasikat na pasyalan po rito ng mga mayayaman. <laughs> At sa unahan naman po natin mga lods, mga kaibigan, yung CAGRARAY ECO PARK. Eto na mga lods, mga kaibigan, hanggang dito na lamang po. At sa susunod naman na video natin, yung ating pamamasyal sa loob po ng CAGRARAY ECO PARK. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. Mag-ingat po kayo palagi. Mabalos po sa into gabos, mga tugang, mga kababayan kong Bicolano, Bicolana. Mabalos, salamat.